Yung coach na, tsaka akala mo coach, no?
Oo.
Sa tibay.
Anong pangalan nung kanina? Yung dapat kasabay natin?
Kuya Jo.
Hmm. Si Coach Joe.
Doon lang yun, no? Malapit lang yun doon.
Hmm. Hmm. Kaya pala.
Sa lahat ng mga coach, yun yung pinakagusto ko yung ugali, professionalism.
Ugali niya. Hmm.
Ay, naka-vlog.
At saka ano siya 'no hindi, okey lang 'yan. Okey lang 'yan.
O, pinag-uusapan natin, hindi niya alam, no?
Hmm.
Tapos, nasasamid-samid siya, ganyan.
Hindi, i-edit ko naman 'yan.
Hindi, okay lang, kahit marinig niya.
<laughs> Talaga? Okey lang na marinig.
At least masamid-samid siya, di ba?
<chuckles>
Yung hindi niya alam, nabubulunan siya, hindi niya alam, pinagchichismisan natin siya, no?
Baka nga nabulunan, oo, nabulunan na 'yan ngayon.
Bala mo na, malaki naman katawan niya. Kaya na yung ganyanin yung katawan niya.
Ang ganda ng katawan niya 'no?
Hmm?
Mas maganda yung katawan niya.
Sino?
Yun.
Kuya?
Si Sir Edmond, ang ganda ng katawan.
Sino si Sir Edmond?
Si Sir Edmond.
Si Sir Edmond daw maganda ang katawan.
Oo naman.
Type mo, no?
Tapos ang gwapo niya 'no? Ang gwapo niya.
<laughs> Sabi ko na nga. I-send mo sa akin yan, no? Tapos, papadala ko kay Sir Edmond.
<laughs> Wag. <laughs> Wag, may asawa yun.
Type ka ni Myra.
Ayoko ng
Type lang naman, sinabi ko mga agawin mo, tangi.
Correct. Sabihin mo type type ka ni Myra kaso hindi ka daw niya may asawa ka daw.
Kaso may asawa ka daw. So, hindi ka na niya type.
<laughs> Hindi na type kasi may asawa, eh.
Hindi mo siya type kasi may asawa na.
Hmm, hindi ko na siya type. Dati yan type ko siya. Nung nalaman ko may asawa na nawalan na akong gana. 'Di ba nakakawalang gana?
Ang tanong, type ka ba niya?
<laughs> Yun na nga, 'di ba?
Pag di ka nila type, pabayaan mo sila. Maghanap ka. Ay, hindi, huwag ka maghanap.
Okey lang yun.
Kumain ka.
Correct. Kain lang naman talaga ang kailangan. 'Pag hindi tayo kumakain, mababaliw tayo. 'Di ba?
Hindi kaya pag di ka kumakain, sisexy ka. Kaya huwag ka na kumain.
Hindi na ako kakain. Two days, hindi na ako kakain. Ayoko na. Ikaw na uubos diyan.
Hirap pala kumain.
Hmm? Kaya nga. Masarap kumain.
Ang hirap kumain, ha?
<chuckles> Sana all.
Mahirap kumain.
Bago yata 'yan.
Hindi, matagal na.
Matagal na. Mahirap pa rin. 'Pag matagal na, okey na, eh.
Ba't nahihirapan?
One week pa lang na-adjust.
Ah, wa kaya pala kasi
One week ba?
dapat yung ibang kulay naman. Palagay ka ng kulay orange.
Ayoko.
May orange sila?
Red na lang para Victory Gym.
<laughs>
Red sa taas, black sa baba.
Bagay. Pwede.
Victory Gym.
Victory Gym, oo.
Hmm, di ba?
Oo. Kaya pag nagsuot ka ng black at saka red doon, bagay na bagay.
Mauna ka.
<laughs> Bagay na bagay.
Ang puti mo, no, be?
Anong puti?
Anong sikreto mo?
Saan banda? Pareho lang tayo.
Ano?
Pulbo lang to.
No, ang puti mo. Di ba maputi siya? Oh.
Hindi kaya. Bag, ano lang tayo, pantay lang tayo. O, di ba? O, pareho lang tayo.
Pa-humble ka pa?
Oo nga. Pulbo lang yan. Mahilig kasi ako magpulbo. Ikaw hindi ka mahilig.
Nagpulbos na ako.
Kanina, alam mo, pagka after ng dance, nagpulbo ko. O, di ba? Yung gamitin mo yung ano, alam mo yun.
Gastos. Gastos yun.
Hindi, may ipapakita ko sa'yo mamaya.
Ah, saan patingin?
Yung ganito, oh. K- Alam mo naman siguro yung ganito eh. Yung ganito siya. Mm.
Guys,
Ganyan lang. Ginamit ko sa mukha.
ayan po, tinuturuan niya po ako kung paano lumandi.
<laughs> O, di ba? At least naman tinuturuan ko siya. Kasi sabi niya maputi daw ako. Di naman totoo. Ito lang, ito lang.
Oh, diba? Nakakaputa. <laughs>
<laughs> Ito lang naman yung nakakaputi sa mukha ko.
Tingnan mo.
<laughs> Nakakaputang ina daw.
Oh, diba? Tingnan mo, kinakantahan niya.
<laughs> Nakakaputang ina. <laughs> Nabaliw na. Ano nga? Ano? Sino ang pupuntahan mo sa Angeles?
May kukunin nga akong ano, pants.
Kanino?
Hagdanin lang.
Gising pa kaya siya ngayon?
Mm, nasa palengke lang yun.
Hmm. Kaya pala.
Si Ate Muslim.
Ah. Marami nga Muslim dun.
Sabi niya kasi overnight sila dun.
Hmm.
Ah, sabi ko, kahit anong oras po.
Kahit anong oras, okay lang.
Tignan ko nga kung kahit anong oras, nandun pa sila.
Hmm. <laughs>
Pag wala sila, ay,
Bugbugin mo.
wag.
Joke lang. Diyos ko, nagmumura na.
Papatayin tayo.
Correct. Takot ka sa Muslim?
Sila, kung anong inutang mo, yun ang kabayaran.
Mm.
Diba?
Ako totoo, takot ako sa kanila.
Ako hindi. Bakit? Marami akong nanay at tatay sa mga Muslim.
Siguro Muslim ka.
Marami akong nanay at tatay sa mga Muslim.
Ayun na nga, kaya pala.
Alaga nila ako.
Hmm?
May mga kaibigan din ako Muslim.
Mababait naman sila pero matatapang lang, matatapang lang.
Pero pinakaayaw ko, nag-aasawa sila ng marami.
Totoo yan. Apat daw yung asawa nung yung friend ng kapatid ko, apat daw yung asawa.
Yun lang ang ayoko. Kahit,
Pero mapera naman sila, okey lang.
kahit sabihin pa nilang, ano, yung, tawag doon,
Mapera naman sila kaya okey lang.
ano tawag doon yung sabi nila, ano, calling daw yun or parang responsibility nila yun na tumulong or mag, ano, iligtas yung isang babae, ganun.
Oo, yun daw. Hmm.
Napaka-unfair sa mga unang asawa.
Kawawa yung unang asawa 'no?
Tapos kung ano yung ginagawa mo dun sa isa, ganun din dapat. Pantay na pantay. Ah, no, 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 no. Pero hindi ako against sa Muslim. Mahal na mahal ko nga mga Muslim eh, kasi may mga kaibigan ako.
Hmm. Oh, 'di ba? Binawi din niya.
Hindi, hindi ako ano.
<laughs>
Hindi, kasi yun lang naman kasi yung problema.
Binawi.
Which is, wala tayong magagawa. Yun yung ano nila, di ba?
Kaya nga.
Oo, di ba?
<laughs>
Naka, mm, talaga. Oo, natanga ka na nga kasi. Simula kanina, hindi makakain ng maayos si Myra.
Anong pangalan nung kanina, si coach?
Kay Dana, dalawang beses na niya tinanong si Coach.
Yung hindi, yung malaking ano, malaking katawan. Anong pangalan?
Coach Ranel.
Ranel. 'Pag mga gano'ng katawan maraming anong babae, promise.
Sandali, sandali.
<unintelligible> 'Di ba?